Ay bata nang sige ay.
Ayo!
Ay, unsa?
Ter, pwede mainom tubig, te?
Ay sige day, dayon diri day. Nagunsa ka day?
Makal ko, te, kapoy ko.
Hala ka. Unsa man imong gipangdala nimo?
Masura ko.
Unsura ka asa day mong mama?
Bigaan ko to ko mama.
Uy, kaluoy pod. Nya unsa sulod ana imong gipangdala?
Basura.
Basura man imong gipamakal nimo?
Oh.
Ay kaluoy ba nimo? Uy, luoyan nimo. Unsa may inom kag tubig?
Oh.
Oh, sige dali inom tubig diri ga. Uyan nimo, uy. Ngano na unsa man ni naman ni alambre imong ulo masamad ka na.
Kasi lang ite.
Hmm. Luoy ba ning bataa di ay ni gibiyaan di kag mama di ay.
Biyaan ko to ko mama.
Asa man imong mama karon?
<laughs>
Asa man imong mama ron?
Nilayas ako mama, te. Wala pa gani ko'y kaon.
Hala kaluoy pa di kay kaon.
Hmm?
Uy, pag-inom sa tubig oh. Uy, ning bataa guys. Uy, uy, kaluoy ani uy. Ang pagkaon diri ah oh. Uy, di ay ani uy. Taga-asa man day ka gang?
Adto ako sa labos, te.
Ha? Tagalobos di ay ka. Hala, uy, kaluoy uy, paghuka dira ah oh. Hmm. Unsa man ni imuhang kuan? Tinapa.
Mm.
Kaluoy.
Yatag din ako, ate.
Wa, gihatagan kag tinapa yo isulod.
Hmm?
Hala, uy. Unya atong sudan ani, dai tan-awon sa nako ha. Naa pa ba ko'y sudan diri ah? Ay nay kuan diri oh. Ginamos ra noon ni ay alamang.
Okay na na, te.
Hmm, kaluoy. Asa mo mga igsuon di ay day?
Wala ko igsuon, te.
Wala ka igsuon?
Wala.
Ang kaluoy mantog ra di ay. Nya imong mama ug papa, saan papa nimo?
Nagkitag babae lain.
Uy. Tinuang. Nya mo naman na resulta na karon.
Hmm.
<coughs> Ibiyaan na noon ka. Wala, uy, kaluoy aning bata. Palihog day ko ani og taga taga asa ang mama ani palihog ko og kuha ni imong anak kung nasaag na niya babae pa gyud ni. Wala kaluoy gigutom di ay siyag pamakal ug pamasura. Awang kamot niya guys oh. Wala uy naunsa naman taw nanungkab ka niya wa ka kakaog kanon. Nga na puro man takuli imong nawong.
Uy, kaluoy. Mm, magigutom di ay. Kaluoy sa amo ang kuan ay nagsigig pangayo. Kinsay pangalan nimo ga?
Ko sila King.
Ah, si Laking. Nag-eskwela ka wala?
Wala.
Ah, wala. Kaluoy ani niya do. Nya, okay ra ka nang sudan nato, wala man tay sudan.
Okay lang te.
Mm. Unya ayo na paglaag-laag ha.
Hmm.
Ihatod na lang ka namo sa imong mama og as-asa ka nagkuan ron kay para eh wala ka balay.
Wala ko balay. Wala.
Uy, kuya, patay na mo puyo na lang ka diri.
Masura mo ko adto ko labos.
Ah, masura ka to kaglabos. Unya, may pagkahuman, man mo pamasura, mulaag na pug mulaan na pug laing balay.
Oh.
Ano, uy, kaluoy nanginabuhi gid ay ka no. Nanginabuhi day kag maayo no. Mm.
Adto ko sa pikas nga kung tubig wa ko gatagan.
Uy, kaluoy pod. Basig naadlok sa imuha kay tanawa ra gud na imuhang kuan oh, porma. <laughs> Luya nimo gangoy, kaligo ha.
Wala ko sinina te.
Kaligo. Wala ka sinina.
Wala.
Ah, sige tagaan ta kag sinina ikabala ka. Kay mm, tagaan ta kag sinina. Human nimo kaon dira ah. Nya maligo ka, pag human nimo kaligo. Oh, sige. Sige pagkaon sa dira ah, ha. Mm.